Dami na naman si Kerone, oh. Ayan, oh. Mga idol, oh, ayan, oh. Ayan, oh.
Kitong, kitong.
Tibay, oh. Kitang to, kitang. Ayan, oh.
Takbo ata hanggang 50, 60.
Kita nga. Classic, oh.
Kitong, kitong, kitong.
Yan, kaya lang sumabit sa kwan yung kitang. Sumabit. Galing talaga ni Kerone, oh. Tingnan natin sa kabila. Ang padawi ni Kerone, oh. Ayan, oh.
Wala, dire-diretso, parang ganito.
Ayan, oh. Si Kerone, oh.
<laughs> Accelerator, preno, accelerator, preno.
Oh. Dalawa na, mga idol. Oh.
Ibang bansa pa.
Ah.
Ah, wala, dire-diretso.
Ay!
Ano yan?
Ah, tinama. Ah. <laughs> Pag nakatinik ka dito, talagang masakit pag nakatinik, oh.
Ang nasa
Ah, sakit makatinik yan, mga idol. So yung pain niya, mga idol, ni Kerone, oh.
Style naman noon, sakay noon, harapan, pag ganon.
Hipon, mga idol, hipon yan, oh. Ah, ganyan ang pagsabit niya, ha. Oh, panoorin si Kerone, yan ang bida ngayon, eh.
Nakatingin eh, pag ganon.
Oh.
Yan.
Oh, yan.
Baba sa tagiliran, sa kanan.
Ano?
Meron ito.
No? Malayo, malayo ang hagis niya.
Yan ang mga ganun basta lumabas.
Oh. Kailangan pagka mangawil kayo, mga idol, may baon kayong marbles, ha.
Eh, pag dito lang ako, ay,
<laughs> Ah, may laman pa, oh. Marbles yan.
gasolina eh.
Ah, hindi ko rin si Kerone, talagang ganyan eh.
Tinali tinila.
Ay, 75 ata.
Mahilig mag-use yan. Oh, dawi na naman, oh.
Ito, wala to, para lang cellphone to eh.
Talagang magaling si Kerone, eh. Magaling mga, ano yan, mangawil.
Kaya lang medyo mahalap to.
Oh.
60,000 ganito. Mahal din. Pero pwede kang kumuha ng pambili.
Tiyo na naman si Kerone.
Ah, wala.
Pang-ulam na.
Tubo lang ng mga 10.
<laughs> Ayun, oh. Yung iba, mga idol, walang huli yung iba. Yan, oh, mga idol, oh. Oh, yan, oh. Walang napadawi, yung pain lang.
Ano naman dito, magsira ko dito parte. Ganun, sa araw.
Ayun, ang iba.
May siya.
Sa baba, nangawil.
Ah, bangka oh.
Ayun, bangka, oh, bilis, oh. Ayun, oh. Bilis naman, oh. Ay, pain sa agos.
Wala na agad pa eh.
Basta agad ang pain, oh, kay Ronnie.
Tagalong umila na yun eh. Hindi ko inabot.
Hindi tinama.
Hindi tinama.
Ah, pain agad, eh. Dito tayo sa tulay. Ganda pala din sa tulay, mga idol, oh. Ayan, oh, hipon. Hipon lang pain yan.
Kailangan ng battery niya.
Oh, ayan, oh. Meron pang konti.
Yan.
Yun. Doon ang latak nun, mga idol. Malayo. Yun, mga hipon din ang pain yan, mga idol, oh. Hipon din, oh. Oh.
Dito lang sa palengke yan.
Oh, yun. Doon lang ang tapo nun.
Hila, hila, hila. Huwag mong palubugin.
Mulawin.
Hila.
Ay, sawa.
Yan.
Yun.
Makatangga San Vicente.
Ano na.
San Vicente?
Puting-puti ang pain.
Ha? Kumang.
Padawi nila, kuha nata yun. Dalag ano? Oh.
Oo, Dorado, what lang.
May nadaw na.
Iyo dyan, nadawi dito ang tulingan eh. Hindi hinagip. Talaga naman. Hindi hinagip ang padawi ni Kerone. Makulimlim ang langit mga idol oh. Makulimlim. Ganong kwan. Yun. Dinawi na naman si Kerone kaya lang hindi naabot.
Putang na ho, dahil na, butiti pa.
Yun oh. Tawi oh. Laki oh. Sa tagal-tagal na hinintay oh.
Tagal-tagal hinintay, butiti rin pala.
Mga idol, tagal hinintay oh. Luis na yan. Ko, butite. Ay, butite yung nadali mga idol. Ano? Butite yung padawi. Hindi yata makakawala mga butite yung nadawi. <laughs>
Pang ano yan, pang ano, pang Facebook. Ano, laki oh, putete. Ano?
Oh, laki. Ala talaga.
Kawil.
Daming mga huli, butite pa.
Anong araw dito, nakaramdami na pagpadawi ako dito ng mga agat eh.
Mga agat.
Oo, nung araw.
Wala, mga agat, naubos na rin ng kanin nung
Ayun, meron pa rin.
tawag. Ayun na, butite mga idol. Oh. Papakita ko sa inyo yung butite na padawi. Ayan oh. Oh. Ayan, ang ganda ng kulay ng butite sa ilog. Madilaw-dilaw. Ayan pa nila mga idol, oh, hipon. Hipon.
Hipon.
Ayan mga idol, hipon.
Ang huli ay 3 piraso, ang halaga ng hipon ay 80.
Hipon at saka tulingan. Tulingan to eh, oh.
Laplap.
Laplap na tulingan. Eh, pan palang huli ng mga yun, yung kwan, dalag.
Ayun pa, oh, butiti.
Saan? Dawi?
Eh, ayos, dire-diretso patawi.
Ah, dawi rin oh mga idol oh. Kerone oh. Butite. Nagdadawi ang butite ah. Ano?
Sa kilo.
Patay, nylon.
Nagdadawi ang butite. Talaga naman. Butite na ang nadawi. Wala na natin isda ah. Yun na oh. Sa gitna ng kalsada, tinapon. <laughs> Pag nasagasaan yung pirat yun.
Pisa yun.
Ito pala ang huli ni Kerone oh. Isang sapsap na laway, tsaka yung samaran, yung ano, yung kitang.
Dali.
Payon sa gusto mo idol oh. Ilalim ng tulay ano. Sa ilalim ng tulay.